Magandang araw sa mga anak ng nanay! For today's video ay kusina serye na naman tayo. Ngayon ay samahan niyo si nanay, magluluto tayo ng sinaing na tulingan. Alam niyo ba mga anak, ang tulingan dito sa New Zealand ay hindi pang ulam, kundi pang pain or bait para makahuli ng iuulam. O di ba? Kaya nga mabibili lamang ito sa mga bait station or bilihan ng mga pain. Bonito nga pala ang tawag nila sa tulingan dito. Para masarap ang ating sinaing na isda, syempre, kailangan natin itong hugasang mabuti, alisin ang hasang, ayan.
Sa totoo lang mga langga, wala talagang ideya ang nanay kung bakit kailangang baliin ang buntot ng tulingan. O di ba? Siguro dahil para maalis yung hindi magandang panlasa doon sa loob. Kasi merong mga tao guys na nangangati sila o nagkakaroon sila ng allergy kapag kumakain ng tulingan. May kilala akong isang ganon, kaya ayaw na ayaw niyang kumain ng tulingan. Siguraduhin din natin guys na syempre natanggal yung hasang at mga laman loob nito. At pagkatapos itong linisin, hinihiwaan ito sa gitna para manuot talaga yung lasa ng ating sinaing na tulingan.
Ayan, ilalagay muna natin dyan.
Syempre lalagyan natin yan mamaya ng suka, asin at kung ano pang mga pampalasa.
Maganda yung buo.
At naglagay na nga si nanay, sabi ko nga sinaing sa dahon ng saging. At nilagyan natin yan ng dahon ng saging. Ang sabi nila, para hindi daw maghiwa-hiwalay kasi nga lulutuin natin yan ng 2 oras o isang oras at kalahati o mas maganda 2 oras para mas lutong-luto at mas nanunuot, magiging parang isang malasardinas yung ating tulingan. Ang ating ginawa, nilagyan natin yan ng bawang, paminta, buong paminta ang nilagay ng nanay. Syempre nilagyan ko din yan ng suka at guys, maliban sa asin, naglagay din ako ng patis at nilagyan ko rin siya ng dahon ng laurel.
Lagay ng bawang, pero ako maglalagay ako ng bawang. Buong paminta.
Bakit nilagyan ng dahon ng laurel?
Gusto ko masarap, may paminta.
Kasi yun ang request ng tatay para medyo maalis daw yung lansa.
Alam niyo ba ito natutunan ko sa aking asawa?
O diba? At sinalang na nga ng nanay. At pagkatapos ng isang oras at kalahati guys, ayan, syempre naaamoy ko yung bango ng suka. Naghalong suka, patis at yung ating iba pang pampalasa, tinikman ng nanay at talagang masarap ang kanyang patis. Make it sure lang guys na bago nyo tikman ay luto na yung tulingan.
Ayan na guys.
At ayan na nga, pagkatapos ng halos 2 oras nating pagluluto ay atin nang i-prepare para sa ating hapunan.
Hintay tayo ng 2 hours.
Ayan na guys.
Ang sarap!
At masarap din mga langga na pagkatapos mong isaing ng matagal ay ipiprito mo siya.
Grabe guys, sobrang sarap ng patis niya.
Napakasarap siya bilang almusal. O di kaya pagkatapos mong iprito ay gagataan at lagyan ng mga gulay. O di ba? Yan na guys ang sinaing na isdang tulingan. Thank you guys sa pagpanood at sana wag niyong kalimutang i-like and share ang video ni nanay at ang mga susunod pa.